Okay mga ka-D I Y, welcome back naman sa aking channel. So bale ito na yung ating uh, charging station na natapos na natin siya. So ayan, naistorbo yung tumutunog dahil pa ubos na yung kanyang minuto. So papakita ko lang sa inyo yung ating uh, natapos na D I Y charging station. So bale ngayon na yung nagda-drive sa kanya ay ating power bank. Ayan, so at meron lang siyang boost converter. So yung ating uh, D I Y charging station na ito ay twelve volts lang po yung nagpa-power sa kanya. Uh, pwede siyang gamitan ng twelve volts battery. At dahil sa probinsya ito, yung i-set up ito sa probinsya, gagamitan siya ng battery tapos solar lang po. Solar lang po siya dahil uh, walang kuryente pa doon sa, sa lugar ng uh, may-ari na nagpagawa nito. So bali yung ating uh, charging station ay uh, meron siyang uh, tatlong coin slot. Sa bawat coin slot naman po niyan ay meron siyang apat na U S B. U S B charging. Ayan. So bali yung uh, kabuuan ng charging port nito ay dose mga ka-D I Y. At uh, yung pwede mong ihulog dito, bagong lima at uh, lumang limang piso. So yun po yung nababasa ng ating coin slot. So kahit hulugan mo siya ng sampung piso or piso, hindi po siya magre-read mga ka-D I Y. So yan, ginagamit ko siya ngayon. Yan, so bali nahulugan natin kanina ng limang piso yan. Bawat uh, limang piso pala nito mga ka-D I Y ay fifteen minutes yung kanyang uh, oras. So papakita ko sa inyo naman yung kanyang likod. Yan, silipin natin yung likod mga ka-D I Y. Ito yung likod niya. Yan lang, plain lang siya. Mayroon siyang pintuan para sa ating uh, kapag halimbawa na kukunin mo na yung barya, yung mga nahulog. Ayan. Yan lang po. Tapos meron siyang uh, terminal para sa battery. Negative at positive. Sa taas meron siyang uh, main switch at saka fuse. Ayan. So ito po yung uh, gilid niya mga ka-D I Y. So ganyan po yung itsura niya. Ito yung sa harap. So kapag halimbawa na mag-charge kayo ng cellphone, dito sa lapag na to, dito niya nakalagay yung uh, mga cellphone. Ayan. So malapad po yan mga ka-D I Y, kasi kasya po yun yung cellphone ninyo. So kapag halimbawa na naghulog kayo ng limang piso, ayan, pag naghulog kayo, pwede po kayo sabay-sabay na apat mag-charge dito mga ka-D I Y. So focus natin yung ating camera. Ayan. So pwede po kayo apat magsabay-sabay charge dyan hanggat ma hanggang maubos to yung oras na ito. So paghati-hatian nyo po yan.
So ganyan po yung kagandahan ng ating uh, D I Y charging station na ito. Dahil request po ng uh, nagpagawa nito na sana mas marami yung, yung U S B charging port niya ay mas maganda. So ayan, ginawa natin siya ng apat. So yung ginamit natin dito na module ay Allen timer, yung kanyang uh, coin slot at saka P C B nito Allen timer po. Tapos itong uh, charging, yung U S B charging port nito ay uh, Quick Charge three point zero. So bali meron po siyang nabibili na single, double at uh, pang-apat. So ito po yung binili natin, yung apatan siya mga ka-D I Y. So bali yung nagpa-power dito twelve volts. twelve volts din dito sa ating coin slot at dito sa ating uh, P C B ay uh, twelve volts din po. So silipin muna natin yung loob mga ka-D I Y, pakita ko lang sa inyo. So yan lang po yung loob niya mga ka-D I Y. Yan. So yung coins dyan babagsak lang dito sa gilid. So naka-slide naman yan yung uh, kanyang plywood sa loob. Sana ay nagustuhan niyo yung aking D I Y charging station. Sa, sa gustong uh, gumawa nito, so yun, sa next upload natin, i-upload natin yung kung paano ginawa yung diagram nito mga ka-D I Y. Yung wiring diagram niya, i-upload natin yan para sa gusto, sa interesadong gumawa. So ayan lang. So itong uh, battery na to ay uh, pang-test lang natin ito mga ka-D I Y. So hindi advisable na ito gagamitin natin dahil malulubat agad yan. Gagamitin itong battery sa probinsya ay mas malaki tapos naka-solar lang siya. Dahil uh, wala pang uh, kuryente doon sa lugar, kaya ito yung naisip niya na gawing negosyo. So maraming maraming salamat sa umorder nito. At uh, nilagyan ko na rin siya ng uh, sticker para siyempre sa atin ang galing. May pangalan na agad na JovsD.I.Yprojects. So yan, maraming maraming salamat mga ka-D I Y sa panonood. Abangan nyo po yung uh, part two nito. I-upload natin yung kung paano yung wiring diagram nito mga ka-D I Y. So maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang po yung aking video.